Hi guys! Andito tayo ngayon sa Pililla, Rizal. Nakita nyo ba ang nasa likod ko? Ito ay ang windmill. Isa ito sa tourist destination ng Pililla, Rizal. Anyway, nandito po kami dahil i-visit ang blessing na ibinigay sa akin ni GIGOS. Isa ito sa nakasulat sa aking dream board na magkaroon ng farmland at malagyan ng bahay bakasyonan. Nagpapasalamat ako sa sarili ko despite na marami akong napagdaanan ng mga failures sa business, ilang beses na scam, pero hindi sumusuko. Dahil ang mindset ko, pag sumuko ako, hindi ko makakamit ang aking mga pangarap sa buhay. Kaya ang payo ko sa'yo, kung na-fail ka man, na-scam ka man, huwag ka mawalan ng pag-asa. Pag may mga opportunity na lumalapit at may nag-share sa'yo, pag-aralan mo ito. Malay mo, ito rin ang makakatulong sa'yo makabawi at makabangon muli. Gaya sa akin, three years na ako dito kay GIGOS, aking pinag-aralan, aking minahal, at hindi sumusuko pag-share ng great opportunity na ito para naman makatulong sa ibang tao. We're proud na aming family at na po kami ay investor. Secured na yung future at natutulog kami, tuloy pa rin ang passive income. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag mawalan ng pag-asa, laban lang, ilaban ang mga pangarap sa buhay. Dahil hindi lahat failure. Failure, doon ka matututo at maging matatag sa buhay. At huwag palaging makalimot ang mga blessings na ibinigay sa atin. Kaya ako, papasalamat ako kay GIGOS dahil paunti-unti niya na ito inibigay ang nakasulat sa aking dream board. Kaya mga kapatid, kahit gaano man kahirap, pagpatuloy niyo lang, huwag sumuko. At higit sa lahat, kailangan mo magkaroon ng mga taong nakapaligid sa'yo na mag-motivate, gagabay sa lahat ng mga challenges na mapagdaanan mo. Kaya never give up kapatid, dahil ang pag-successful sa buhay, lahat madadaanan mo. Sabayan mo lang ng sipag, tiyaga, at consistency. At kailangan may positive mindset. Kasi kung ano ang nasa isip mo, palagi kang positive, maging maganda rin ang resulta in the future. Never give up. Chase your dream.